So hello! Yun po, welcome po sa ating bagong series kung saan i-feature at kakausapin natin yung mga up-and-coming new breed of politician na kasama po natin sa Aksyon Demokratiko. At ito po yung kasama ko, he might look young pero siya po ay eksperyensyado na din sa pagtulong at pagserbisyo. None other than Cap Mayor VICVIC Reyes ng San Narciso, Quezon. Yun.
Hi po.
Well, welcome, Mayor. Yun.
Good evening po.
Good evening.
<laughs>
So ayun, so pag-usapan po natin anong nakaraang filing. What made you decide to join Aksyon Demokratiko? Ba't po kayo sumama dito sa partido kung saan presidente of course si Yorme Isko?
Of course, yung mga standard bearer po ng partido ng Aksyon Demokratiko. Mainly si Mayor Isko, si Yorme, at saka si Mayor Vico Sotto. Ang mga talaga namang idols na pagdating sa pagsiserbisyo po publiko sa pagiging mayor din.
So sa akin po, yung mga katulad ni Mayor Vico na bata rin nagsimula, bata rin na naging alkalde nung kanyang lungsod. Ano po yung mga nakukuha nyo sa kanila na maaari nyong i-apply sa inyong pag-lead sa inyong bayan sa San Narciso?
Oho, katulad po ni Mayor Isko muna, ni Yorme, yung kanyang number one tagline talaga yung bilis kilos, yung action agad, wala nang patumpik-tumpik, problem at hand, may solution na kaagad dapat. Ganon dapat kabilis, within a snap of a finger, may decision ka kaagad na masusolusyon naman mo yung problema ng constituents mo. Also, kay Mayor Vico, ang ina-idolize ko naman talaga kay Mayor Vico, yung transparency rin niya. Yung pagiging isang leader niya na talagang well-documented lahat, every centavo is well and due reported public po.
Very much against corruption, no?
Yes po.
In any forms, diyan po sa kanyang munisipyo.
Yes po.
Ayun. So, kayo po ngayon ay currently barangay captain sa inyong barangay.
Yes po. Apo.
What made you decide to go into politics?
Of course, my dad was former mayor ng town namin, ng San Narciso, for 3 terms nung 1998 to 2007. He was also elected board member nung 2010 up to 2016. Actually, nanalo pa siya nung 2016 although doon na siya nag-pass away, yung father ko.
Okay.
Pero siya yung nag-introduce talaga sa akin dito sa public service, dito sa larangan ng politika. Siya yung inspiration ko. Actually, iniwan nga niya ako noong 2016. Pero sabi nga niya, binilin niya ako doon sa San Narciso, sa town namin, na ako yung magko-continue nung legacy niya at saka nung services nung main na Hulog ng Langit.
So, kayo ay batang-bata pa, you're only 30 years old, pero you have served 2 terms, tama po ba?
Yes po. Yes po. I have served 2 terms as councilor nung 2016 to 2022. Then ngayon pong 2023, I have been elected as barangay captain nung barangay po namin, Barangay Pagkakaisa.
Barangay Pagkakaisa, ang sarap pakinggan ng pangalan ng barangay ninyo.
Marami po siguro sa mga nanonood ang hindi masyadong pamilyar sa San Narciso, sa Quezon. Pero kamusta po ba ngayon ang San Narciso? Ano po ba ang sitwasyon dito?
Yes, ang San Narciso, isa sa mga tao na nauuna noong panahon po ng father ko dun po sa aming distrito, sa 3rd District, Bondoc Peninsula ng Quezon. Isa po yan sa mga fastest growing noon po. Actually, ngayon po medyo napapag-iwanan, although na-upgrade yung status niya from third class municipality to first class municipality dahil sa income level, dahil naman po yun dun sa Mandanas ruling, tumaas talaga yung national tax allotment po ng almost lahat naman ng towns and cities, tumaas po talaga lahat.
Tumaas.
Kaya pumasok po dun sa requirement ng DOF na madeklara po siya bilang first class municipality. Although kung ikukumpara po yung pagiging first class ng San Narciso dun po sa talaga namang mga first class municipalities sa Quezon Province, katulad po ng bayan po ng Gumaca or bayan po ng Pagbilao, napakalayo po ng San Narciso.
Ano po ba ang kadalasang problema ng mga taga San Narciso na kinakaharap po ngayon?
Mainly talaga po yung mga basic services na dapat na-provide ng government. Matagal na dapat na na-provide ng government. Access roads na lang po, yung ating mga farm-to-market roads. Kulang na kulang po. Mga basic services nga na sinasabi ko, mga patubig po, mga pakuryente po. Ang dami pa rin pong mga kababayan namin na nangangailangan po niyan. At hanggang ngayon.
So nabanggit niyo po kanina yung mga marami sa kababayan niyo nakatira sa mga liblib, sa mga bundok, no? Sa mga iba't ibang sulok ng bundok.
Yes po.
So yung kalsada papunta sa lugar nila, kadalasan eh puro rough road pa, wala pang maayos na mga kalsada. So
Totoo po yan. Hanggang ngayon po, nung yung father ko po yung mayor, nung panahon po nung father ko bilang mayor po siya, ang kaya lang po ng budget ng bayan, ng budget po ng distrito o ng probinsya, maski po ng mga national government noon, ang focus pa lang po nila eh, ang masementohan pa lang po ay yung national highway po natin.
okay.
Hindi pa po talaga nakakapagsemento noon ng mga farm to market road. Pero nung time po nung father ko, siya po yung mga nagpabutas po ng mga farm to market road ngayon na currently yung iba nasesemento na unti-unti, pero mas marami pa rin po talaga yung mga kababayan natin na rough road pa rin po ngayon yung mga kalsada po nila.
Walang So ano pa po yung mga ibang challenges po na kinakaharap pa?
Oho.
Nasabi niyo kabuhayan din.
Yes po.
Oh.
Yung livelihood po, mainly agricultural town naman po ang San Narciso. Ang main source po ng income ng San Narciso eh coconut farming pa rin talaga. Kasi yan naman po yan sa Quezon. Yan po talaga ang number one source of income ng mga Quezonians, yan pong coconut farming. Sa ngayon po talaga, napakalaking challenge po. Lalo kung yung mga basic roads nga po natin eh hindi pa madaanan na maayos. Yung pong lahat po ng mga kabuhayan po at mga produkto hindi po agad maibaba sa kabayanan upang mapagkakitaan po ng mga kababayan po natin.
To. Oh. You're running now for mayor. Ano po ang mga plano ninyo? Ano ang vision ninyo para sa bayan ng San Narciso pag kayo ay na-elect?
Siyempre po, number one po na program ko po talaga, napaka-divided po ng San Narciso sa ngayon. Politically divided po into two factions. If ever po ako ang ma-elect, ang number one ko pong gagawin, eh, yakapin ko muna po yung buong Town po, yung mga lahat po ng kababayan ko, magkakaroon po ng inclusive type of governance. Sa Narciso po, pagkakaisahin na nga po yung buong San Narciso para yung flow of services, flow of projects, programs po ng government, hindi na po yung iilan lang ang makikinabang.
Pinipili, no? Pantay-pantay. O yun yung ako nung pag-cover ko kay Yorme Isko, yun yung talagang ginagawa niya eh.
Yes po.
Kahit kalaban ka sa politika, basta kung anong natanggap ng kapitbahay mo, yun din ang matatanggap mo, pantay-pantay lahat, no?
Yes po. Opo.
So, yun dun ang uunahin nyo kasi masyadong divided ngayon yung
Yes po. Masyado pong divided. Nung time naman po nung father ko, at yun rin po yung naiwan niya sa aking aral na sabi nga niya, hindi po pwede na ang pagseserbisyuhan mo lang ay iilan. Alalahanin mo ang taong bayan ang nag-elect sa'yo, kaya lahat ng taong bayan ang pagseserbisyuhan mo.
how about po yung sa, yun nga, sa livelihood ng mga tao at yung sa paano nyo po pagagandahin pa yung kanilang pagkabuhay at dumami yung opportunities doon po sa lugar nila?
Yes po. Opo. Isa po sa number one na mga projects ko po, mainly concerning niya po ang sa about sa coconut farming, yung pong integrated coconut facility. Meron po sa aking nagbenta ng kanya pong proyekto, ng kanya pong plano. Ito po dapat ay dun sa neighbor town po namin sa Buena Vista. Binenta po niya sa akin yung idea na magkaroon ng isang integrated coconut facility dun po sa Bondoc Peninsula na hindi lang po basta coconut oil yung magiging product by product, kundi lahat na po ng klaseng products na kayang gawin through coconut farming.
Kumbaga value added, no, from raw materials na coconut, dadalhin doon sa planta para mag-produce ng iba't ibang mga produkto para hindi mo na kailangang ilabas yung raw materials, doon na din ang makikinabang mga taga-bayan ng San Narciso na din.
Yes po. Yes po. Yes po. Ng iba't iba pong produkto. Yes po. Ano? Yes po. Hindi lang po bayan ng San Narciso actually, ang goal, eh, buo pong Bondoc Peninsula, buong 3rd District po, makinabang po dun sa integrated coconut facility po na yun.
Makinabang. Ah, ang ganda nung plano yun. Nasabi niyo din sa turismo, may malaki din ang potensyal ng bayan ng San Narciso and yung buong Bondoc Peninsula.
Yes po. Yes po.
So, ano po ba ang nakikita niyo doon?
Oho. Number one naman po na problem po pagdating po sa turismo, kasi po ang Quezon po, lalo po yung Bondoc Peninsula noon, na bansagan po yan na isa sa mga NPA infested, sabi pa. Pero sa ngayon naman po, maganda na ang peace and order po pagdating po sa Quezon. Sabi nga po, insurgency free na ang buong pong lalawigan ng Quezon.
Wow.
Kaya kailangan na lang ng kaunti pang push para yung po mga virgin beach resort, eh, ma-develop na po.
Ma-develop.
Tapos mai-market po doon sa mga turista po na ang San Narciso po, eh, gagawin po nating isang tourism hub.
Oo. Malapit lang sa, hindi naman ganun sobrang kalayuan sa Metro Manila, di ba?
Yes po.
Na kayang i-land trip mula Metro Manila.
Yes po.
And idagdag ko lang din kasi nakakatrabaho din natin yung sa NTF-ELCAC. Tuloy-tuloy naman yung ating gobyerno na to make sure na yun nga, yung mga lugar katulad ng Bondoc Peninsula nung araw, eh, maraming NPA na malinis na at maging insurgency free na.
Yes po.
And it opens up the possibility na for tourism at yung mga gustong mag-invest pa doon sa kanilang lugar. At kaya ang daming mga virgin beaches na pwedeng, siguro nakita ko diyan din papasok kapag yung mayor ay young and dynamic kasi nakita ko yung how you ano pagdating sa social media, kailangan ba i-promote talaga kasi yan talaga ang maggagawa ng ingay at maghahatak ng mga tao to create more jobs, more opportunity para po sa San Narciso, no?
Yes po. Aha. Mag Totoo po yan. Aha.
Kasi malaking potential po talaga.
Yes po. At with regards din naman po sa usapin ng peace and order, yung family po namin actually is supporting yan po ang ating mga uniformed personnel. Tulad na lang po nung kampo po ng 8th Infantry Battalion, yung pong kampo na yon eh, isa po ang family po namin sa mga donors nung pong mga facilities po nila doon sa camp ng sundalo po. At yung family rin po namin is nag-donate po ng 1,500 square meters na lote po doon po sa bayan po ng Buenavista and also dito po sa bayan ng San Narciso, 1,500 square meters para magkaroon po pareho ng panibago pong malaking police station na po para sa peace and order po.
Galing, galing, no? Speaking about your family, kasi I heard yung family mo is in that transport business, tama po ba?
Yes po.
Opo, yun gusto ko ding tanungin kasi of course you have mga ships, 'di ba? Mga tawag dito, mga malalaking mga sea vessels nagta-transport.
Aha. Yes po.
What made you decide to go into politics? Eh, naisip ko baka mas komportable yung buhay nyo kapag tututok na lang sa negosyo. No, malaki naman nakikitain nyo dun sa pag nakatutok lang sa negosyo.
<laughs>
Unlike pag sa politics, eh sasakit-sasakit pa ulo mo dahil sa of course lahat ng problema ng bayan, problema mo.
Opo.
So what made you decide na instead of sa business na lang, eh sa public service tumutok?
Totoo po yan. Actually, kung tutuusin naman po, comfortable naman na po yung pamumuhay namin, ng pamilya po namin dun sa amin pong negosyo na Star Horse Shipping Lines na nga po. Kung pipiliin ko lang naman po yung buhay po na yon, mabubuhay na po ako. Ang sa akin lang po, kasi yung father ko nga po, iniwan nga po ang taon na yan na siya eh, elected as board member pa po noon, na ngayon po, nabakante po talaga. Actually, sabi ko nga noon, mga simula pa po nung father ko pa yung nanunungkulan po bilang mayor dyan. Isa po yan sa pinaka-dynamic, isa po yan sa fastest growing dun sa Bondoc Peninsula. Na ngayon po actually, napapag-iwanan na po. Ang sa akin lang po, kaya po ako nag-decide na magpatuloy sa politika kahit na wala na po yung father ko, eh yung naiwan po, nakikita ko po na meron pa at meron kaming maiitulong para po dun sa aming munting bayan po na yon, ng bayan ng San Narciso, na yung mga pangarap po nung father ko, eh maipagpatuloy ko po para naman po maibangon namin yung San Narciso, mapaganda po namin muli yung San Narciso, maibalik po namin ang San Narciso na maging numero uno po dun sa Bondoc Peninsula.
Tuloy, no? Nakakaano naman. Kumbaga parang yun yung connection mo sa iyong dad, ano, yung pagsilbi sa San Narciso.
Yes po.
You have any more other projects pa that you have in mind na gagawin sa Narciso?
Oho, actually, yung mga projects ko po talaga, magfo-focus nga po talaga muna ako sa mga basic services before po ako mag-focus doon po sa mga Yung makikita nyo po mga sinasabing legacy projects na po, yung mga malalaking infra na po.
Oo.
Pero ang isa pa po sa aking focus din po when it comes to education po. Kitang-kita ko po sa pag-iikot ko po for the past 2 years, yung kakulangan po ng mga classroom sa San Narciso.
Okay.
Hindi lang po classroom sa elementary schools, kundi classrooms din po sa high schools. Kulang na kulang po yung mga classroom po namin doon. Isa po yun sa pagfo-focusan po, if ever elected, ng budget ko po ng aking development fund. Isa po yun sa magiging focus po, yan pong mga more classrooms para hindi na po nagkakaroon ng siksikan, tsaka po nagshi-shifting pa po yung mga estudyante.
Yung mga classroom backlog, no? Siksikan. Oh. Shifting. Oo.
Dapat po kasi from 8 to 5 ang mga estudyante. Natututo po sila, nag-aaral po sila, hindi po yung 8 to 12, 12 to 5 na po.
Oo. Dahil sa kulang lang sa classroom, no?
Dahil kulang po sa classrooms. And also po, ang isa po sa mga siguro magiging mako-consider na legacy project ko po pagdating po sa San Narciso. San Narciso na lang po yung nasasabi pang first class municipality nga po siya, although siya po yung walang college. Isa po yan sa magiging focus ko po na sisiguraduhin ko po if ever sa first term ko po pa lang, sisiguraduhin ko magagawa po namin yung San Narciso College po na yan.
Ang maganda talaga para sa future ng mga taga San Narciso.
Yes po.
So thank you very much po. And ako, ito guys, ang gagawin nating series, eh susundan natin yung kanyang kampanya.
Apo.
Of course, alam nyo naman, malapit na yung campaign season, yung campaign period. So susundan natin yung mga candidates ng Aksyon Demokratiko. Of course, susuportahan natin and pakita natin na ano eh, na yung nakita nating magandang leadership mula kay Yorme Isko, eh ma-translate din sa magandang governance sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Hindi lang sa dito sa Metro Manila, kung hindi maski sa mga malalayong probinsya at malalayong lugar. So abangan nyo po yung mga susunod na episodes po natin. Thank you very much, Mayor Vic Vic.
Thank you po.
Yun po. Ayan, eh, ako excited na ako dumalaw sa, di pa ako nakakapunta sa bayan nila, and I'm excited to see and samahan ka sa iyong journey doon to become the next mayor of San Narciso, Quezon.
Apo. Opo. Thank you po. Thank you po, Sir Mark.
Tama.
Huwag namang maulit, natuto na. Mahalaga ang buhay, ipaglabang tunay na pantay-pantay, sabay-sabay.